Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Wala akong ibang pinapangarap kundi makasama kong muli ang aking anak. Hi, D J Raqi. Isa ako sa mga avid listener mo. Silent listener at reader ng mga comment. At hindi ko alam na darating din pala ako sa puntong kinakailangan ko ring magbahagi ng aking kwentong pag-ibig. I hope mapansin mo itong sulat ko. Itago mo ko sa pangalang Kai. At ito ang aking secret file. Sa ngayon, durog na durog ang puso ko. I'm a single mom. Currently working sa bandang Saudi bilang D H. Galing ako sa broken family. At alam ko ang hirap at sakit Yung tipong para kang namamalimos ng atensyon. At ang laging makikita sa'yo ay ang mga kamalian mo at mga pagkakamali ng mga magulang mo. Yes. Galing ako sa isang pagkakamali. Nabuo ako dahil nagkapalagayan ng loob ang mama ko at ang asawa ng kapatid ng lola ko. Noong una, hindi ko pa alam ang dahilan kung bakit palaging mainit ang ulo ng mga tao sa akin. Yun pala, may malalim na dahilan. Ang higpit-higpit nila sa akin na para bang nakakasakal. Wala akong ibang mapagsabihan noon tungkol sa mga saloobin ko. Ang ginagawa ko lang, magsusulat ako gamit ang ballpen. Nagda-diary ako mula twelve years old pa lang ako at hanggang ngayon. Siguro, ganun talaga ang pakiramdam pag mag-isa ka lang. And then naulila ako sa mama ko. Eight years old pa lang ako. Then ang papa ko naman, merong sariling pamilya. Siya nga yung lolo ko. Magulo talaga ang kwento ko. Kaya nga sa tuwing may nagtatanong sa akin, ayoko na lang ipaliwanag sa kanila yung tungkol sa mga magulang ko. Ang sakit mabuhay na para bang wala kang mapagsabihan o mahingahan ng sama ng loob. Kaya nga ang pagsusulat o diary ko ang naging kasangga ko sa lahat ng sakit na nadarama ko. Minsan nga, hawak-hawak ko ang picture ng mama ko. Kinakausap ko siya habang nakatingala. Sabi ko, Ma, sana kasama pa kita. Sana meron akong mama na pwedeng matawag o mayakap sa tuwing meron akong pinagdaraanan. Paminsan nga'y napatanong pa ako sa Panginoon, bakit niyo naman agad kinuha si Mama? Ang hirap naman ng sitwasyon ko.
Bakit ako'y nagdurusa ng mga maling hindi naman ako ang may gawa? Kaya Lord, kung po pwede, kunin niyo na lang din po ako. Pero syempre, tuloy lang ang buhay. Baka nasasabi ko lang yun noon dahil punong-puno ng paghati ang nararamdaman ko. Then high school ako. Sabi ko, kapag nagkaroon ako ng sariling pamilya, hinding-hindi ko ipararanas sa anak ko ang mga naranasan ko. Year two thousand fifteen. Sa sobrang higpit ng pamilya ko at ng mga relatives ko, eh maaga akong nakapag-asawa. Kakagraduate ko lang ng high school at seventeen years old. Nagka-boyfriend ako. Itago natin siya sa pangalang June. Biglaan ang pangyayari. May bagyo noon, pumasok kami ng trabaho. Nakisabay ako dahil may motor siya na stranded kami. At dahil sa sama ng panahon, umuwi na lang kami. Hindi ako nakauwi sa bahay at sa bahay ng boyfriend ako tumuloy ng gabi. Doon ako nagpalipas ng sama ng panahon. At syempre, doon na nangyari ang lahat. Nagalit ang mga tumayong magulang ko, lola't lolo ko, na mga nagpalaki sa akin. Simula nang mamatay ang mama. Sa parteng yun, kulang na lang itakwil nila ako. Hindi nila ako tinanggap nung umuwi ako sa amin. Pinasama na nila ako sa boyfriend ko. Kahit ayoko pang sumama, eh sumama na lang ako. Dahil parang hindi na ako welcome sa tirahang iyon. Nagsama kami ng mahigit four years ni June. Mabait naman ang pamilya niya, tanggap naman ako. Hindi maiiwasan na may maririnig ka. Pero ganun talaga ang buhay. Kailangan ituloy lang.
And then, ang bilis ng mga pangyayari. Year two thousand eighteen, may na-receive akong message galing sa ex ko. Nakipag-usap ako sa ex ko dahil may asawa na ako. Siguro dahil ang aga-aga kong nag-asawa o nagkaroon ng kinakasama, eh para bang hayok ako sa atensyon mula sa ibang tao. Nagawa kong pagtaksila ng mabait kong asawa. Pero pinatawad niya ako. Naisip ko na, oo, may nangyayari sa amin pero hindi kami makabuo. Kaya, iniwan ko na lang siya. Grabe yung paghingi ko ng tawad kay Lord. Nagpadala ako sa tukso. Lumuwas ako ng Maynila. Nagkita kami ng ex ko na itago natin sa pangalang Vance. Habang nagmo-move on si June, may nakilala itong babae. Nagsama na rin sila. Masakit pala yun, no? Na malaman na yung nakasama mo ng matagal, eh meron ng iba. Pero tinanggap ko pa rin yun dahil alam ko naman na ako ang unang nagkamali. Pwede niyo akong laitin at sabihan ng masasakit na salita sa parteng yun. Pero sinubukan ko namang gawin ang lahat para ituwid ang pagkakamali ko. Nakipaghiwalay nga ako, hindi ba? Hindi nagtagal. Year two thousand nineteen, and nagsama na kami ni Vance. Ilang buwan lang ang lumipas, nabuntis na ako. Grabe ang pasasalamat ko sa Panginoon. Bago ako sumama kay Vance, eh lagi akong dumadaan sa simbahan. Nagdarasal na mapatawad ako ng may kapal. At sabi ko, sana'y bigyan ako ng pagkakataong makapagsimula uli. Lord, sana sa bagong panimula kong ito ay mabiyayaan niyo ko ng anak. Maging maayos sana ang pagsasama namin ni Vince at patawarin niyo ko sa mga nagawa kong pagkakamali. At pangako kong hindi na yun mauulit.
Naging maayos naman ang pagsasama namin ni Vince. Nangupahan kami noon. Hanggang sa manganak na ako at umuwi ng probinsya. Naging maayos kami ng mga magulang ko o tumayong mga magulang ko dahil na rin sa anak ko. At nalaman ko rin na hanggang sa pagkakataong yun, eh hindi pa rin nagkakaanak ang ex kong si June. Mabuti na lang na nakipaghiwalay na kami o na nakapaghiwalay na kami. Ang sabi-sabi ng mga marites. November twelve, twenty nineteen, nang isilang ko ang malusog naming anak ni Vince. In fairness naman, pakiramdam ko kayang-kaya ko na ang lahat simula na magkaanak kami. Pero dun pala magsisimula ang pagbabago sa takbo ng buhay namin nang dahil sa pandemya. Unti-unting nagbago si Vince. Nabarkada sa mga adik hanggang sa naging toxic ang relasyon namin. Hindi ko na kayang ipagtanggol ang sarili ko. Nakipagbabangayan ang asawa ko. Tuwing nag-aaway kami, lagi niyang sinasabi, nalakasan mo ang loob mo. Nakikipag-away ka tapos iiyak-iyak ka. At dahil doon, hindi ko maiwasang maikumpara silang dalawa ni June. Nasanay kasi ako na binibaby ni June. Immature pa ako noon. At hindi kami ganun kapag nag-aaway. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, eto na ba ang karma ko sa pang-iiwan ko kay June? Then one day, dahil sa wala akong ganang makipag-sex sa kanya, nagpumilit siya. Pero ayoko eh. At meron siyang mga binitawang salita na dumurog sa akin. Huwag kang magtaka kapag ginawa ko yan sa iba, ha? Naiyak ako dahil doon. Ang layo na namin sa dati. Iba siguro talaga ang epekto ng ipinagbabawal na gamot sa tao. Pero kahit gano'n ay hindi ko siya magawang iwan. Dahil ayokong iparanas sa anak ko ang naranasan ko.
sa mga magulang ko. Hanggang sa isang araw may nakita akong deleted messages ni Vince. Pinakialaman ko ang cellphone niya habang naliligo siya. At doon ko nakita na meron siyang kachat na iba. Gustong makipag-V C S. May bayad yun. Paglabas niya sabi ko, ano to? Karga-karga ko ang anak namin habang umiiyak ako, hindi siya makaimik. Lumabas ako ng bahay, pumunta sa kapitbahay namin, na kaibigan namin. At doon ako naglabas ng sama ng loob. Maya-maya pa, natanaw ko na lang na lumabas si Vince ng bahay. Hinahanap kami. Inantay ko muna ang ilang sandali. At naisip kong umuwi na. Kinaumagahan, nakita ko na mukhang nahihiya siya sa akin. Hindi ko siya iniimik. Chat-chat lang kami. Kami ng anak namin sa kwarto lang. Siya hindi mapakali. Nilapitan niya ako at nagsorry. Babawi raw siya sa lahat ng mga pagkakamali niya. Pinatawad ko siya. Dahil mahal ko eh. Mahal ko siya. Pero eto na nga, D J Raqi. Kinailangan kong magtrabaho sa ibang bansa para sa anak namin. Dahil ang kasakasama ko, hindi pa rin pala magbabago. Lulong pa rin siya sa ipinagbabawal na gamot. Iniwan ko ang anak namin sa poder ng aking asawa.
At hanggang ngayon, hindi ko pa rin sila nakikita at nakakasama. Ang pangarap ko lang naman ay makasama kong muli ang aking anak. Pero hindi pa pwede. Dahil hindi pa tapos ang kontrata ko. Balita ko, may iba pa ring nakakachat ang asawa ko. Gulong-gulo na ako sa buhay ko. Ano ba ang dapat piliin ko? Ipagpatuloy pa ang pakikipagrelasyon sa asawa kong niloloko ako? Kunin ang anak namin? O ipagpatuloy ang pagtatrabaho dito sa ibang bansa para sa kinabukasan ng anak namin? Hanggang dito na lang po muna, D J Raqi. Muli, ako si Ky. At ito ang aking secret file.